Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At update lang tayo sa Gilas Pilipinas mga bay, no, para sa second Doha International Tournament na gaganapin sa Qatar. And sa ngayon nga, eh, nandun na nga ang Gilas Pilipinas para uh, mag-represent and sumali sa pocket tournament ngayon bilang paghahanda sa fourth window ng FIBA Asia Cup Qualifiers na gaganapin sa New Zealand at sa Hong Kong. So kani-kanina nga uh, dumating na sila and nakapag-practice na yung Gilas Pilipinas mga bay, no. Pero nagkaroon na nga isang insidente mga bay na na-stuck uh, sa elevator itong uh, Gilas Pilipinas mga bay. So mapapanood niyo dun sa video ni uh, Calvin Oftana, eh na-stuck nga sa hotel itong uh, Gilas Pilipinas dun sa kanilang elevator. And marami nga ang nagsasabi na baka isa na tong uh, isa sa mga tactics ng uh, Qatar para ma-delay yung uh, pag-ensayo ng Gilas Pilipinas kasi uh, papunta sila sa ensayo nitong uh, mga oras na to kung saan sila na-stuck mga bay, no. And mukhang uh, marami nagsasabi na sinasabotahe na, sinisimula ng sabotahin ng mga uh, ilang mga kontra sa Gilas Pilipinas or yung Qatar National Team, yung ating national team, dahil sila yung una maglalaban bukas mga bay, ano? Uh, first game ng Gilas kontra sa Qatar. And uh, itong Qatar talagang pinaghandaan nila yung Gilas Pilipinas dahil uh, ang dami, ang lakas ng uh, team na pinadala ngayon ng Qatar, ang, ang lakas ng team na binuo nila. Ang daming mga imports na kung saan eh, ginawa nilang uh, naturalized player. Hindi ko lang alam kung uh, questioning ba to ng Gilas Pilipinas kasi uh, very questionable yung mga imports and naturalized players na kinuha nila, and yung mga local players nila halos uh, lahat puro mga may halong uh, hindi pure uh, Qatari yung uh, ibang uh, nasa national team player ng uh, Qatar ngayon. And kasama mo pa dyan yun uh, head coach nila na dating head coach ng Iran na nakalaban dati ni Coach Tim Cone, maghaharap sila ulit ngayon. Ito yung head coach mga bay, no, kung saan matatandaan niyo sa FIBA uh, sa uh, Asia Asian Games dati sa China, kung saan tinalo ng uh, Gilas Pilipinas yung uh, Iran. Ito yung head coach nila kung saan nagsabi na sobrang daming araw ng import ng Gilas Pilipinas kaya nila natalo ang Iran. So ngayon mukhang bumabawi itong uh, head coach ng Iran. Dito naman siya ngayon sa Qatar. Siya naman yun yung gumamit ng taktika na kumuha ng maraming import, okay, para talunin yung Gilas Pilipinas. So abangan natin bukas mga bay yung laban ng Gilas Pilipinas kontra sa Qatar. So yun lang mga bay, yung update natin. Maraming salamat sa panonood.